Tapos na guys. Tapos ko nang nalagyan ko na ng mga tag price. Okay. Good morning. Ayan, ngayon lang ako nakapag good morning. Ngayon lang pagka welcome to my live guys. So naggrocery ako kanina. Bukas yung tindahan ko, iniwanan ko. Mga 9, mga alas 9 na yun. So makulimlim naman, hindi masyadong mainit. Umaambon, kaya sinamantala ko ng mamili habang hindi mainit ang panahon guys. So iniwanan ko lang bukas yung tindahan ko. Nakasara naman yung gate. As in open siya. Sandali lang man ako nag-grocery, mga 30 minutes lang. Tsaka konti lang yung pinamili ko. Kaya lang, konti man siya, umabot pa rin sa Ano, umabot, nagkulang ako ng 400. Buti na lang may pera akong dala. Dinala ko yung 600 na naipon ko sa yung mga napagbentahan ko na 600. Kahapon yun guys. Nakabenta ako kahapon ng 600. <laughs> Ang ganda naman ng ating ano kahapon guys. 600, ay hindi pala, 548 yung ating kinita kahapon. 600 yung naipon kong ano, kasi yung mga nakaraan. Yan. So, sabi ko hindi ako magdadagdag ng kapital pero hindi pwede talaga guys. Alam niyo kung bakit? Kasi ang daming pangkulang dito sa tindahan ko. Hindi pa talaga siya kumpleto. Unlike before na, talaga alam niyo ba parang talagang kumpleto yung ano ko, yung paninda ko. Na ano, yung hindi ako naubusan ng pinagbentahan ko. Intact pa rin yung ano, yung hawak kong pera ay is ano, 50,000. Yun na yung inipon kong napagbentahan. Hindi ko ginagalaw kasi doon ako nagbabarya. 50,000 yun guys. At hindi ako kumukuha doon. Kundi konti na lang yung aking bibilhin na mapaninda. Kasi halos kompleto na ako. Ang ginagamit ko ng paninda, ay ginagamit ko pambili, ay yung napagbentahan sa araw na ito. Pero yung puhunan ko, intact yun. Nadadagdagan siya. Nung una naging, hindi ko na nagagalaw yung 20, naging 25, naging 30,000, hindi ko na siya nagagalaw. Kung nagagalaw man ako, nadadagdagan uli. Kasi sobra talagang mabenta ang tindahan ko dati. 2 years ago. 2 years o 1 year and a half ago. Noong 2023. Talagang halos kumpleto na ako dito guys. Pati mga soft drinks ko, kumpleto yan guys. Mayroon pa akong Cobra. Dami. Mayroon pa akong mga 1.5, isang ano, case ng 1.5, kumpleto, may Royal, may ganyan, may Coke, may Sprite. Eh ngayon, patingi-tingi <laughs> na lang kasi nagsisimula nga ulit ako. Back to zero, hindi naman totally back to zero. Siguro yung mga basic needs, yung nag-back to zero ako kasi meron na akong mga school supplies. So hindi ko na kailangan ng, kailangan pa rin kasi may mga nauubos din yung school supplies ko eh. So ngayon, tignan niyo naman, kapamilya ako ng ano, worth 1,000.
Naka-worth 1,000 ako kasi nagdagdag ako ng 400 guys na capital. Kasi 600 lang yung sales ko, 600 lang yung napagbentahan ko. Sa simot, may natirang 20 pesos sa aking mahiwagang wallet. Wallet ng aking mga pinagbintahan. Kita nyo naman guys, oh, meron na akong mga sabit-sabit na mga <laughs> chichirya. Ano ba naman yan guys? Bakit ganun? Alam natin bawal ang chichirya, pero hindi maiwasan guys na di bumili ng chichirya kasi yan ang ano, kaligayahan ng mga tao namimili dito eh. Yun nga ang kalaban mo dyan talaga. Kidney. Yan. Kung hindi ka mahilig uminom ng tubig kasi ano, ito nga, kumakain ako ng boy bawang. Ito yung natira sa, bumili ako ng 10 ganito. Ngayon, isinabit ko na yung boy bawang. Ito yung boy bawang. Sinabit ko yung siyam. Wala namang pag, ano, sabitan, kinain ko yung isa. <laughs> Matagal na rin akong hindi nakakain ng boy bawang. Kasi ito na yung mga nakasabit at ay, ito na yung, ay, yung mga bago kong panindang chichirya, manadagdag fish cracker, puro fish cracker, prawn crackers, sweet, ano, sour and vinegar, ano, cracklings. Tapos yun naman yung ano, boy bawang. Tapos nagdagdag ako ng Piattos. Kasi isa na lang natira sa Piattos, guys. Yan na, bumili lang ako ng, ayan oh, tatlo lang. Tatlo. Ito rin natira. Bumili lang ako ng tatlo lang para lang mayroong maisabit. At ito naman sa awa ng Diyos, ito clover ko, tatlo na lang. Unti-unti nang nauubos. Ayun na yung aking ano, tuyo for sale. Ito na yung aking tuyo, guys, oh. Ay, tagbe-20, bili na kayo, bili na kayo dyan ng tuyo ko, 20. Ang ganda, guys. Hindi pa siya ano, talagang as in maputi. Ah, meron na rin akong ano, kahit pa paano guys, bumili na ako. So, benta ko na lang to ng ano, piso. Eh, kasi may naghahanap guys eh. Eh, tas pag wala tayo, di wala, di benta ko ng piso. Ang tubo ko dyan guys ay 50 centavos. Sa isang tie, 50 centavos. Hindi ko nga gusto ko sana ibenta to ng dalawa, tres. Para magkatubo naman ako dito. Sa isang tie guys is 11.50. 12 ang laman. Di 50 centavos lang yung aking tubo. Okay lang ba guys na ibenta ko ng dalawa, tatlong piso? Ah, okay. So, ayan. Ito na yung aking mga chichirya. Ayan.
Nakasabit na. Tapos meron ako ditong bagong ano, yung biscuit ng Choco Mucho na hinahanap nila, Choco Mucho na biscuit. Tapos Choco Mucho chocolates. Ito guys, ayan, Choco Mucho. Choco Mucho, lagi sila naghahanap ng Choco Mucho chocolate. O, so meron na ako. O, tapos, alam mo ba kahapon guys, yung Coco Mama ko naubos. Yung dalawa kong binili noon, dalawang piraso lang, binili ng dalawa. So, walang natira. Kaya nga ako napasugod sa Puregold ngayon para mamili. Ngayon, ang <laughs> problema guys, nadoble ko yung pagbili ko ng mga pansit canton. Bumili uli ako ng ganito, eh, puno pa, marami pa akong pansit canton. Nakalimutan ko, yung palang Lucky Noodles, ang aking yung beef tsaka chicken ang wala. Eh, tigi-isa na lang, oh, yun ang dapat kong binili pala. Eh, ang kaso, pansit canton ang aking nabili. Pwede pa kayang ibalik guys. Papalitan ko ng ano, noodles sa araw na ito. Andito, hawak ko naman yung resibo. Siguro mamayang hapon ko na lang siguro palitan kasi sayang guys eh. Baka may maghanap nito, wala na akong tagi-isa na lang, oh, isang chicken. Ay, hello, kasama ka sa vlog. <laughs> Isang chicken na lang natira tsaka isang beef. Saan ka ba? Huli pa tayo nagba-vlog. <laughs> Nasama ko tuloy sa vlog yun. Nasama ko tuloy si ate sa pagbablog. <laughs> Yan yung mga nasa harapan ko guys, nagtatrabaho dyan sa harapan. Sila lagi, dito sila lagi lang. Pero doon, kumakain sila doon sa kabila. Kasi may kainan, itong katabi ko, bakery, isarado ngayon. Tapos yung katabi ng bakery, kainan. So doon sila kumain kanina. Probably doon na rin sila bibili ng mga soft drinks. Okay lang din naman kasi parang hati. Yung iba dito bumibili ng soft drinks. Lalo mamayang alas 3 guys, pag meriendahan na naman nandito. Kaninang umaga, dito sila nagmerienda. Na ano ako sa ano, nalilito ako. Pero sabi ko, presence of mind, ako. Huwag akong malito kasi sabay-sabay sila guys. Coke nga po, Mountain Dew nga po, Coke pong kasalo, ganun, ganun, sabay-sabay sila. Sabi ko, kanintong pera, sabay-sabay na magbigay ng pera. O, sige, sandali lang, unahin ko lang itong, yung kung sino yung nauna. Sige, yung Coke kasalo. Okay, ayos. Prove, sunod. Kapag antay naman din sila, yung iba nakapag-antay, yung iba talaga, ano, di makapag-antay talagang walang pasensya. Dapat you have to learn to wait, di ba guys? Dapat matutunan natin yung learn to wait. Pero meron naman silang karapatan na pumunta sa kabila kasi may soft drinks din naman dun sa kabila.
Ayan, okay lang yun. <laughs> Ayan na. So, nakabenta tayo ngayon. Share ko sa inyo, meron na akong Sprite. Yun na nga sabi ko sa inyo, bumili ako ng dalawang Sprite. Kasi para lang mayroong ano akong, kasi hindi ko pa kayang bumili ng yung ano, yung bulto, yung isang case, 700 guys eh. Ayan. Kitang-kita naman sila. Kitang-kita dito guys. Oh, ayan oh. Halimbawa, sila dito, nakatayo sila dito sa may gate ko guys. Ayan, gate. Tapos dito, ayan, nakatayo sila. Kita oh. Nakita nila yung soft drinks ko guys. Ba, dito sila nakatayo oh. Kita yung soft drinks ko. Ayan ang aking mga ano, dumadami na kasi. Yung kanina, may nag-deliver. Kaya nga nagdagdag ako ng 400 guys. Kasi nga may soft drinks. Isang case ng ano ko, kasalo. Mabenta yung Coke kasalo ko compared sa RC Mega ko guys. <laughs> Wala pa yatang bumili ng RC Mega guys. Ay, meron na pala. Meron na guys. Oo, meron na. Ay, nako guys. Oh, ayan. Ito, tatlo na lang yung aking C2. Ayan. Mabenta talaga sa akin yung Snow Bear, guys. <laughs> Kasi mahilig manigarilyo mga yan guys eh. May pasok ka ba? Anong oras? 5, okay. Ang anak ko guys, mamaya pampasok. Alam niyo naman ang mga anak natin, mga iba na mga millennial ngayon guys, matulog ah. Umaga na. Maalat. Boy bawang guys, maalat. So, inom ng maraming tubig. Nakailang inom na rin ako ng tubig ngayon guys, sobrang init. Pero, hindi naman ganun kainit kasi makulimlim guys, cloudy, umaambon. Kaya patay yung aking solar. Hindi masyadong ano yan, hindi masyadong na-charge. Pero okay lang. Pang ano lang naman yan. May ilaw naman ako dito. Oh. Iniisip ko pa nga guys itong aking tindahan. Itong nasa gitna ba? Madilim siya sa araw kasi nakatakip ba sa liwanag. Ito, itong nilagay ko sa gitna. Ito, to. Nasa gitna ko yan. Nagpapadilim siya. Banda dun sa harapan ko medyo madilim kasi natatakpan nito. Natatakpan nitong nilagay ko sa gitna. Ay, tingnan nyo naman guys, ang liit-liit ng tindahan ko, kubo. Isang dipa. Kita nyo naman yan guys, isang dipa. Oh, punta ko sa gitna. Punta ko sa gitna.
Yan lang guys. Yan lang kaluwag. 4x4 nga eh. Sabi nga ano, 4x4 daw. 4 feet by 4 feet nga daw. Maliit lang talaga ang tindahan ko. So, tapos ano, siksika na yung mga paninda ko. Mayroon pa pala akong, ano, may bago pala akong ano, paninda ngayon, Mentos. Yung assorted ba? Ayaw nila yung puro plain lang. Naghahanap sila ng assorted. Meron na akong assorted. Merong ano, yellow, orange. Ayan oh. Ito yung ano, Mentos na assorted. Dalawa, tres din to guys. Wala nang piso ngayon. May kulay. Wala nang piso. Uy, benta ko ng piso guys. Ang tubo ko ay napakaliit na ano na siya eh. Lumalabas siya ng ano. Lumalabas na 86 ang isang piraso. 86. Tapos ibenta ko ng ano, ng piso. Ilan lang 14 centavos ang tubo mo. Tapos matagal pa maubos. <laughs> Itatabi ko na tong tuyo kasi baka maamoy ng daga ba. Lumukso ba? Ngayon, pag lumukso yan, baka makain yung mga chichirya ko kasi mamaya, dito ko isasabit. Mamayang gabi yung mga chichirya to. To. Dito ko siya isasabit sa gitna. Pati ito. Dito ko lang yan sinasabit sa taas, yung sa gitna. Kaya lang, mayroong ano, center of attraction, yung tuyo, nangangamoy. Kahit naka-plastic yan, nangangamoy. May amoy. Diba? Kaya, mamayang gabi, doon yan sa, ay hindi, doon. Isasabit ko sa may, yung sa sampayan sa taas. Na hindi yan maaabot. Hindi na yan maaabot ng ano, mabait. Meron dito guys. Meron ditong ano, malaki. Nakikita ko ngayon anino eh, dumadaan. Yung bintana. Gumagapang niya sa ibabaw ng mga ano, ng school supplies ko dyan sa ibabaw. Dumadaan siya dyan. Nakikita ko sa may bintana yung anino niya. Ang laki. Malaking pusa. Ay, malaking pusa. Parang pusa. Hindi naman yung pusa. Sobrang laki yung, basta na may daga.
Tapos, minsan naamoy ko guys, parang may amoy ihi ng daga dito sa tindahan ko. Pupunasan ko lang yan, isprayhan ko lang yan ng mga yung suds. Mabango yun. Pag isprayhan mo, nawawala na yun. Tapos isprayhan ko ng pabango pang hotel. Ay, naku, ayos. Ang bango na ng ano ko, tindahan ko. <laughs> So, yun lang kwento ko sa inyo. Kaya kwento-kwentuhan lang tayo guys, ha. Sige. Parang kulang pa yung aking merienda. Makain muna ako guys. So, hanggang dito na lang videos ko guys. Sana mga kasari, ano, mga katulad ko, don't forget to like, comment, pwede i-share para makatulong tayo dun sa ibang mga nagsisimula pa lang na magsari-sari store or may planong magbukas ng sari-sari store na hindi biro ang maging tindera, hindi biro ang magkaroon ng sariling sari-sari store guys. You have to give yourself, your heart, your mind, and your soul. <laughs> Your mind and your soul. Hindi pwede itong iasa mo lang sa kung kani-kanino. Kailangan may oras din ang pagbubukas mo. Usual talaga ako nagbubukas. Alas 7. Alas 7 ng umaga. Tapos nagsasara ako 7:30 or basta hanggang bago mag-8. Kaya alam na alam ko na yung mga taga dito. Pag alas 7 na, dagsaan na sila dito. Bibili sila ng itlog, bibili sila ng Lucky Me para bukas daw ng umaga. Gusto ko nga magtinda ng bigas guys, eh, pasikreto eh. Kasi hinahanapan ako ng bigas. Ay, nagtitinda ako ng bigas dati. Baka mangyari nito guys, hindi na ako magiging exempted. Talagang magbabayad na ako ng ano, income tax. Hindi na pwedeng exempted. Hindi kumot wala kang alak, wala kang sigarilyo eh. Ano, exempted ka? Hindi. Kung kahit na wala kang sigarilyo, walang alak, kung malakas naman ang kita mo, di ba? <laughs> Kaya, okay lang. Kasi, yung mga tubo, iniipon ko. Doon sa tubo, doon na kukunin yung pambayad sa income tax. Income tax, guys. Okay lang yun. Pag nagkaganon, guys, <laughs> marami nagsasabi sa akin, magbenta raw ako ng alak. Saka sigarilyo daw, para hindi na daw sila pupunta doon. Sabi, ay, bakit? Bakit wala ka? Dapat meron ka kasi may tindahan ka. Magbenta ka. Tita Jo, magbenta ka. Ang layo daw kasi. <laughs> Dahil doon, lalakad pa sila doon. Ano?
Kung bumili kayo doon, kung malalayo ang kayo, di, dami-damihan nyo na ang pagbili. Isang kaha. Diba guys? Sige na nga. Bye-bye na. Thank you so much mga kasari. Kahit hindi mga kasari ko dyan. Shout out sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Lahat-lahat na kayo guys. Lalo na yung laging nagpupunta sa aking bahay. Laging nagko-comment. Yan, nanonood. Thank you so much. Shout out. Thank you so much sa lahat ng mga subscribers ko. Bye. God bless.